You can actually earn money from home kagaya ni Ma'am Ginaline Hingpit na isang teacher na ginagawang part-time after sa kanyang activities sa school. Kaya nakaya niyang kumita ng 29,860 pesos. Hello guys, this is Jerian Pepito. Isa na din po tayo sa ngayon sa nag-guide sa mga gustong kumita na kahit ikaw ay professional, OFW, empleyado, tambay, or housewife ka man ngayon pero may oras ka para makababad dito sa TikTok, pwede mo na yan gawing pakakitaan gamit ang ginagawa namin ngayon dito sa OBA or sa Online Business Academy. Actually, pwedeng pwede ka talagang kumita dito sa online gamit ang sistema namin. Ang ginagawa lang namin dito is nagka-copy and paste and magsiset ka lang ng appointment local at international. At hindi kailangan na meron kang experience, may skills ka, at marami kang followers sa social media accounts mo. Kaya kung ikaw, extra income hinahanap mo ngayon pero hindi mo alam kung paano ka magsimula, maybe this is for you. Kaya ang gagawin mo lang, maging connected ka lang sa amin. Cellphone, stable internet connection ang kailangan mo at makapag-online ng 2 to 3 hours sa isang araw. Depende yan kung anong oras ka din bakante. At last, yung tinatawag namin na account ID. Dahil doon papasok lahat ng income mo, kagaya ni Ma'am Jeneline Hingpit. At kung ikaw ngayon, teacher ka ngayon, pero may oras ka para mag-online, gawin mo na yung pagkakitaan para meron kang dagdag source of income. Mag-comment ka lang sa comment section ng how or mag-direct message ka sa akin para ako mismo yung mag-assist sa'yo dito para ikaw na din yung susunod na kikita. See you and God bless!